Okay, magandang umaga mga ka-TH. So dito naman ulit tayo sa Smiley Turtle. So na-confirm na natin yung tatlong deposito nito. So nahanap natin yung pinakamaliit. So nakangiti yung pagong. Nag-check ako dyan sa, nag-testing tayo dyan sa 315 niya. So medium load siya. At pina-scan din natin yung sa GOS niya, big load siya. Then ang shallow depo nito ay nasa 225 degree kung saan nakaturo yung buntot ng pagong. Ngayon, pinag-aralan, pinag-aralan, binalikan ko itong mga sign. Naka-smile siya. Subalit, dito pala ako kukuha ng direksyon papunta sa target. Itong bibig niya, may isang maliit na dot, merong dot na malaki, maliit-liit, at papunta yan doon sa big load. Medium load, kasi malaking dot, medyo maliit na dot, so medyo maliit ang baon. Then, dito tayo sa pinaka pinaka small load. So, nakatarget siya sa due south. So, tama yung mga turo sa atin ng ating mentor. Ayan, due south. So, aabante tayo ng due south dahil ang water element is nasa norte. So, norte siya. So, pupunta tayo ng due south. Ayan. Pag abante natin, may tatamaan tayo ditong bato sa gitna ng lumang daanan. Ito, nakapix siya. Subalit wala dito ang load. Aabante pa tayo doon. Nandoon yung target natin. Ito. So, pag galing natin dito sa target natin, mayroon ditong nakapix na makikita natin para siyang box. Ayan, para siyang box marker na may slash o hati. So nakapix din siya. So hindi muna natin ginalaw. Then makikita natin yung lock niya. So dito na tayo maghahanap ng mga lock niya. So makikita natin lock sa US. Ayan, napakaganda. Puno ng mangga na may malaking bato. Metal element din yung bato na yan. Naka metal element. Then yung puno ng mangga, tapos isang puno ng mangga, naka-align yan, naka-align sa north and south alignment. Subalit ito ang nagdadala ng small load. Galing sa puno ng mangga, dahil fruit bearing siya, ang load niyan is naka US. So dito tayo sa US. Asimot natin yung mangga US, baka simot natin itong spot natin sa US. So hanapan natin siya ng lock in 315 degree galing dito sa mismong spot. 315 degree. So ayan, 315 degree, makikita natin lock yung bato na naka Yan, nakadikit dyan sa old century puno ng niyog. Ayan. So ano ang makikita natin relevant marker niya? Ayan, naka metal element. So 315 metal element. So aabante tayo ngayon, balik tayo doon sa spot. So anong makikita natin sa lock sa 45 degree galing dito sa mismong spot? So babanatan natin ang 45 degree galing dito sa spot. Ayan. Ay napakaganda. Ito ang makikita natin. Isang bato na nakapix, not movable, at hugis sa jar. At may sagero. Ayan. Ito yung sagero. Slash then may dot. Yan, sagero siya na may isa pang dot dito. Malaki ito kumpara dito. Ayan. Malaki yan para dyan. Patarget na yan sa item. Dito. Ayan. So ano naman ang makikita natin lock sa due south natin? Makita natin lock sa due south, slope na yan, bundok na yan. So automatic lock na siya sa fire elements. So check naman natin ang lock for due east. Galing dito. Ayan. Meron dyan nakapix na bato na may kanji sign ng under. Ayan. Nakapix siya. Nakapix. Ayan. Kanji sign yan ng under. Subalit didiretso ka pa, makikita natin doon ang may sign na EKS din slash. So balik ulit tayo dito sa spot. Lock natin sa 225 dahil na-explore na natin itong area natin. Ayan. Hindi na natin pupunta at mapakalayo ng mga lock. Didiretso tayo sa 225 degree, may malaking bato dyan na nakapix doon. So hindi na natin pupuntahan. Talaga may lock dyan. Ngayon, check naman natin ang 135. Hindi pa natin na-check kanina kung may lock ba o wala. So, meron man na wala, automatic na nandito ang spot dahil marami na ang mga lock point niya. Subalit, check natin dito sa malapitan kung meron tayong makikitang lock nga ba. So, wala akong nakikitang lock dito. May bato. So, walang bato. Wala tayong nakitang lock. So, bundok pa rin siya. Slope. So, automatic pwede natin siyang gawing lock for 135 degree. So, hindi na tayo dyan lalampas. So, ito lang ang spot natin. Napakagandang site. Small load. Kay tagal-tagal ko itong hinanap. Nakakailang remapping ako bago ko matagpuan.
Ito, ginawa. Di ko lang ito alam kung remarker na ito ng Ninja o sadyang nandito na to nung ibinaon niya ng mga sakang. Pero yung puno ng mangga, naniniwala ako na yan ay tinanim ng sakang. At yung bato na yan, yan ang backup marker niya. Kung sakali nawala yung puno ng mangga, may backup marker siya. Ayan, itong malalaking bato dito, backup marker din niya sa ibang load. Ayan. At yung puno ng mangga doon, nandun din yung pinaka bench marker natin, yung naka-smile na pagong. Kaya, wag na tayo maghangad ng mga malalaking baon. Dito lang tayo sa mga jar deposit. So, okay mga ka-TH, sana ay nabigyan ko ng magandang paliwanag tungkol dito sa small deposit natin. Ayan. Naka 135 ito galing sa ating bench marker na naka-smile na pagong. At ang big load natin ay naka Joe S. So, green degrees. At ang 225 degree naman natin ay shallow deposit. So para sa akin, hindi siya giveaway. Siya ay small load. Walang giveaway sa hapon. Ayan mga ka-TH, maraming salamat. God bless. Bansai, happy happy hunting.